Noong unang panahon, sa isang bayan na tila hinabi mula sa pangarap at bangungot, may isang binatang nagbalik mula sa malalayong lupain. Ang kanyang pangalan ay Crisostomo Ibarra. Matapang, marangal, at puno ng pangarap para sa kanyang bayang iniwan. Ngunit sa kanyang pagbabalik, hindi niya natagpuan ang isang masayang tahanan kundi isang mundong binalot ng takot at kasinungalingan. Ang mga prayle ay makapangyarihan, ang batas ay baluktot, at ang kanyang minamahal ay parang bituin unti-unting nawawala sa dilim.
O bayan kong mahal, kay tagal kitang huling nakapiling.
Padre, ikinararangal kong ipakilala si Juan Crisostomo Ibarra y Magsalin.
Traidor! Traidor! Ikulong! Traidor! Traidor!
Ikaw ba ang anak ni Don Rafael Ibarra, ang iyong ama?
Ang ganyang magulang na nagkakasala, napaparusahan, namamatay sa kulungan.
Sumusobra ka na!
Ibig kong ipagpatuloy ang nasimulan ng aking ama.
Ibarra Media!
Te, mag-iingat. Huwag kang lalapit sa bato. O ang buhay mo ang kapalit.
Kayo! Lumayo kayo! Kung hindi nyo ibig mamatay!
Hulihin ang traidor!
Ang mga Indio na katulad mo, di nararapat dito. Nunca!
Basilio, Crispin, bumalik na kayo sa akin. Hinihintay na kayo ng ina.
Basilio? Crispin!
Mahal ko ang aking bayan, pagkat utang ko rito at magiging utang pa ang aking kaligayahan. Babalikan kita, Maria.
Patay na si Ibarra, patay na ang Indio Pion.
Maria Clara, kahit hindi kita nakasama, ang iyong wangis ay palagi kong nakikita sa mga ulap ng bansang aking nararating.
Yung wala na siya eh. Walang lalaki ang makakatawag sa akin asawa niya. Kaya mamili ka! Ang kumbento o ang aking kamatayan!
Ina!
Mamamatay akong hindi nakikitang huminginig ang liwayway sa aking bayan. Kayong makakita sa liwayway na iyan, batiin ninyo siya. Huwag ninyong limutin ang mga naglugmok sa dilim ng gabi.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y bibigay, tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y bibigay, tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan, na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang.